Sa pagmulat ng mata mo ngayong umaga, ito ay paalala na mahal ka ng Diyos. Sa kabila ng lahat ng nangyari kahapon, tagumpay man o kabiguan, narito ka pa rin at hindi ka pinabayaan. Halina't manalangin, ilapit ang iyong puso sa Kanya. Sa katahimikan ng umaga, hayaang ang pag-ibig ng Diyos ang bumalot sa iyong buong pagkatao. Inaanyayahan kitang huminto muna saglit. Lumapit tayo sa Diyos, damhin natin ang Kanyang presensya. Marahil pagod ka pa sa mga nangyari kahapon. Marahil may bumabagabag sa puso mo. O baka naman tahimik lang ang damdamin mo, pero may hinahanap ka. Kapayapaan, lakas, kumpirmasyon na hindi ka nag-iisa. Kung ikaw ay naguguluhan, kung ikaw ay natatakot sa hindi mo alam na darating, kung ikaw ay nangangailangan ng yakap ng langit, ito ang panalangin para sa iyo. Pakinggan mo ito, panalangin mo ito, isama mo ang puso mo. Dahil ngayong umaga may mensahe ang Diyos para sa iyo. Mahal ka niya, hindi ka niya pababayaan. Kaya samahan mo ako, kapatid. Ipikit mo ang iyong mga mata. Ihanda mo ang iyong puso. At sabay tayong manalangin. Panginoon, sa gitna ng katahimikan ng umaga, lumalapit ako sa inyo. Pagod ako, minsan nalilito, at madalas parang walang nakakaunawa sa bigat ng puso ko. Pero sa sandaling ito, naririnig ko kayo marahan, malinaw at puno ng pag-ibig. Anak, mahal kita, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Ang mga salitang ito ang bumabalot sa akin ngayon. Sa kabila ng mga pagkakamali ko, sa gitna ng pag-aalinlangan, hindi nagbago ang pagmamahal ninyo. Hindi kayo tumalikod, hindi kayo nawala. Kaya sa umagang ito, inilalapit ko ang lahat, ang bawat sulok ng puso ko, ang bawat plano, takot, pangarap, at pag-iyak. Inyong lahat, Panginoon, dahil mahal ninyo ako at iyon ang pinanghahawakan ko. Ama naming nasa langit, Diyos ng pag-ibig. Salamat po sa bagong araw na ito. Salamat po sa panibagong pagkakataon na mabuhay, huminga at kumapit muli sa inyo. Alam ko po, Panginoon, hindi perpekto ang kahapon. Marami akong nagawa o nasabi na hindi kaaya-aya sa inyo. Pero ngayong araw, humihingi ako ng tawad. Linisin ninyo ang puso ko. Gawin ninyo akong karapat-dapat sa inyong presensya. Diyos ko, may mga pagkakataon na nararamdaman kong wala ng direksyon ang buhay, na parang walang nakikinig sa panalangin ko. Pero sa umagang ito, ipinapaalala ninyo sa akin na mahal ninyo ako. At kahit hindi ko kayo laging nadarama, kayo ay naririto, tahimik, ngunit tapat, maamo, ngunit makapangyarihan. Kayo ang Diyos na hindi sumusuko sa akin. Hindi kayo kagaya ng mundo na kapag ako'y nagkulang, tinatalikuran ako. Kayo ang Diyos na palaging naghihintay, nagmamahal at umaakay.
Pagninilay sa salita ng Diyos, Isaiah chapter 41 verse 10. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita. Ikakapit ko sa iyo ang aking matibay na kamay. Sa bawat salita ng talatang ito, Panginoon, nadarama ko ang inyong pagyakap. Hindi ko kailangang matakot. Hindi ko kailangang magkunwaring malakas. Dahil kayo ang lakas ko. Kayo ang kalakasan ng puso ko. Ama, hinihiling ko ngayon, basbasan ninyo ang araw na ito. Lakipan ninyo ng kapayapaan ang bawat lakad ko. Samahan ninyo ako sa bawat desisyon, sa bawat pakikipag-usap, sa bawat pagtahimik. Panginoon, hindi ko alam ang mangyayari ngayong araw. Maaring may pagsubok, maaring may luha, maaring may biglaang problema. Pero alam ko, mahal ninyo ako at hindi ninyo ako pababayaan. Ipinagkakatiwala ko po ang pamilya ko sa inyo. Ilayo po ninyo sila sa kapahamakan. Pagpalain ninyo ang aming tahanan, mga gawain at kinabukasan. Para sa mga may sakit, dalawin ninyo sila. Para sa mga nawawalan ng pag-asa, kausapin ninyo sila. Para sa mga nangungulila, yakapin ninyo sila. Ipadama ninyo ang pagmamahal ninyo sa paraan na malinaw at buhay. At para sa akin, Panginoon, humihingi ako ng kapahingahan, hindi lang sa katawan, kundi sa puso. Kapayapaan mula sa inyo. Kalakasan mula sa inyong presensya. Maraming salamat, Ama, dahil sa gitna ng lahat ng bagay na hindi ko kontrolado, kayo ay matatag. Sa lahat ng bagay na hindi ko alam, kayo ay may plano. Sa bawat tanong ko, kayo ang kasagutan. Panginoon, salamat dahil kahit paulit-ulit akong sumusuko, kayo ay hindi sumusuko sa akin. Salamat dahil sa bawat pagbangon, nariyan kayo hindi lang bilang Diyos, kundi bilang Ama na punong-puno ng pag-ibig. Sa araw na ito, hindi ko man alam ang lahat ng mangyayari, ang alam ko ay ito. Mahal ninyo ako at hindi ninyo ako pababayaan. Kaya po, Panginoon, tinatanggap ko ang araw na ito ng may buong puso. Lakipan ninyo ito ng inyong kapangyarihan, gabay at proteksyon, at nawa maging daluyan din ako ng inyong pag-ibig sa iba. Ito po ang panalangin ko. Sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.